Magandang mga standing position nila. Uy! Nagpalitan. Ang ganda ng depensa. Kaso pumapasok ng konti. Up and down, down and up, up again. Down, up. Wow! What a combination na. Grabe yun. Nakabila ng partner. Eh, sinasabi Combo de
Bilang
Magalaw?
Altomaro, di Sampurado na tawag doon.
Headgear. Okay lang?
Grabe. Grabe itong bata to. Ganda ng gala. Ka, Julius Amar! Kunin mo kasi!
<laughs>
<laughs> Tatlong bilang. Tatlong bilang po sa isang round.
Nice one, tol.
Paano
Solid.
rules sa ano yun. Kahit sa professional, medyo may ganun tayo. Maganda. Congrats pala sa bata mo. Sabihin mo muna, dayuin nyo kasi. Pangalan niya sa social media, Julius Amar TV. Meron na siyang nakikilalang ano, signature, ano.
Sakto lang, sakto lang.
Dayuhin nyo kasi. Awu, awu. Ay nga pala, shoutout nga pala dito sa L Boxing Promotion. Ayan, kung nanonood na si Tata 50, nandito po yung mortal mong kaaway na si, ayan. Andito si Julius Amar. Gusto mo, tripuhan ko na ba to, Coach?
<laughs>
Tatang 50? Joke lang. Okay, judges, ready tayo ha?
Knockout ba to, knockout?
Okay.
Ano mo?
Yung kasunod nito, mag-ready na din.
<laughs>
Pagkatapos nito, salang agad.
Si Abeheda, tsaka si Dalo Dadu.
Yun. Round number 1 tayo. Bas na! Asa yung mga judges natin?
Umihi, umihi.
Ayan, yan pala. Ayan. Nakatayo. O, yung judges, paupuin natin. Ba't wala na yung judges?
Dito lang, dito lang.
Hindi. Wait lang. Dapat dun yung judge para makita. Ayan, paupuin nyo yung judge, paupuin nyo. Hindi. Ayan, ganyan. Ay, naku, pinapainit nyo talaga yung panahon.
<laughs> Let's go.
Ba? Round number 1. Out mga sa member, medyo tabi po tayo ng konti, mga kaibigan.
Boom.
Hindi po nakikita yung live namin sa TV namin, sa sariling channel, ang LTV. Ayan, talagang nagsusukatan ng mga batang to.
Boom.
Ang ganda.
Sayang.
Magandang mga standing position nila. Uy! Nagpalitan. Ang ganda ng depensa. Kaso pumapasok ng konti. Up and down, down and up, up again. Down, up. Wow! What a combination na. Grabe yun. Nakabila ng partner. Eh, sinasabi Combo de
Bilang
Magalaw?
Altomaro, di Sampurado na tawag doon.
Headgear. Okay lang?
Grabe. Grabe itong bata to. Ganda ng galawan. Sukat-sukat na, oh. Susukat. Nag-jab. Maganda ng depensa. Nag-jab siya. Oh.
Nga pala, dito nga pala yung kaibigan kong taga, ano, taga Europe. Ay, ba? Huwag na baka magalit. Masuspend lang pala itong kaibigan ko na natatawa ko. Hey! What a counter shot!
Boom!
Grabe comeback na yun! Ang tindi ng comeback na yun!
Neutral.
Akala ko yung score nun, 10-8 na, pero nag-comeback. Partner, ginaganahan na ako dito mag-commentate.
Tapos yan.
Gusto ko yung mga ganito.
Tapos yan, par.
Talagang,
May napapatahimik eh.
yes, partner. May magagaling ito mo. What? Counter ulit ng straight. Boy, marunong na ilaga niya na yung kanan. Inaabangan niya na. Uy, straight upper, oh, kumukombo-kombo na. Uy,
Last, last.
tindi. Dalawang bilang sa round number 1. Hindi mo, coach? Yes, anti-coach.
Tapos to, par.
Laban, kaya yan. Huwag mo kunin.
Boom!
Uy. Okay. 10 seconds tayo, 10 seconds.
10 seconds.
Okay na. Okay na, tumigil na.
GG, nice one.
Bilang na.
Grabe, grabe ka, Julius Amar. Kunin mo kasi!
<laughs>
Tatlong bilang. Tatlong bilang po sa isang round.
Nice one, tol. Solid.
Rules sa ano yun. Kahit sa professional, medyo may ganun tayo. Maganda. Congrats pala sa bata mo. Sabihin mo muna, dayuhin nyo kasi. Ay, kaya pala.
Akala ko ikaw yung coach eh.
Ah, supporter ka. Supporter ka pala dyan.
Okay, we have a winner.
Okay lang po yun, experience.
Mugen Orime, saka si Malik D.
Sabi na round 1, tapos eh.
Okay, yung next, ayan na.
Picture.
We have a winner by TKO from the red corner, Malik D. Mauko.
Yun.